Yung kwento natin, nagkita kayo ni Fernando Poe Junior Oo, tapos, mm-mm.
Nagkita kami ni F P J. Yung palang dumating doon sa canteen, production manager ni F P J. Eh, ang shooting nila the next day. Eh, nung mag-usap kami, that was around two o'clock in the afternoon.
Mm-mm, mm-mm.
Ngayon sabi niya, "Iha, magsushooting na bukas." Sabi ko, "Hindi niyo muna ba ako screen test? Dahil natatakot din ako.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Baka hindi ko naman kaya." Sabi gano'n, "Hindi na, diretso na." Nashock na ako. Sabi ni Chichay, "Oh, ayan, artista ka na!" <laughs> Sabi ng Chichay.
Oh.
Totoo, sinundo nila ako ng six o'clock. Ang shooting, first day in the morning, seven A M, nasa La Mesa Dam kami. Kasi Cowboy, that is Daniel Barion movie.
Mm-mm. Mm. Mm.
Ngayon, ako yung leading lady. Tapos, ang kapatid ko, si Jay Ilagan. Tapos nun, shooting, shooting, shooting. I'm very happy na sabi nung director namin, hanggang natapos yung pelikula, lahat ako take one. Sabi ganon.
Two, two, take one.
Oo. So, tsaka hindi nila man nila ako tinuturuan. Basta kung ano yung nasa script, oo, yung action, yung movements, ang binibigay lang sa akin blocking.
Yun ang ginagawa mo.
O dito ka lang nakatayo. Pagpasok ni F P J, lalakad kang konti dito.
Mm-mm.
Pero yung iaarte mo, as is, kung ano yung sinasabi mo, alam mo na ano mo iaarte. So lahat yun inarte ko na ako lang mag-isa. Parang natural lang, no, na nangyayari sa buhay.
Mm-mm.
Kaya tuwan-tuwa naman yung director. Kaya ang dami kong pelikula under F P J.
Isang tanong, ngayon ko lang itatanong ito ng diretsa. Lakas loob ko po itong itatanong sa isang veterana iginagalang na artista ng showbiz. Tita Nova, tanong ko lang, total matagal na rin naman itong pinag-usapan. Yung nagkaroon daw kayo ng anak ni F P J.
Hindi po. Walang ganon.
Walang katotohanan. At kung meron, hindi mo naman i-deny. Of course.
Hindi mo ito din eh. Anak mo yun eh. Wala namang nangyari. Ayoko na lang palaki. Rest in peace na yung tao.
Mm-mm. Tita Nova, bakit walang intriga sa buhay mo? Aside from dun sa intriga na yun.
Hindi kasi ako, ano, showbiz. Meron din naman mga naging boyfriend, pero hindi showbiz.
Mm-mm. Tita Nova, personal, ilan ang anak mo? Sino asawa mo? Kumusta na ang buhay mo bilang isang ordinaryong tao?
Ay, I have a daughter. Meron na akong apo. Oo.
Ilan ang apo mo?
Apat, nasa Amerika. Ang asawa ko, hindi showbiz. Tapos, I have a happy family. Simple lang buhay namin, pero masaya kami.
Ano yung simpleng buhay?
Simpleng buhay. Hindi ako naghangad na pag nag-asawa ka, gusto ko malaki bahay ko, gusto ko milyonaryo asawa ko. Yung ganon. Ang importante sa akin, yung maganda yung pagsasama. Yung mabait, simpleng buhay lang. Basta number one sa akin, maka-Diyos. Kailangan nagsisimba ka.
Para sa'yo, ano ang Diyos?
Siya ang buhay ko. Wala ako dito kung wala siya. Dedicated ang buhay ko, ang puso ko, everything to our Lord. Na siyang may gawa ng langit at lupa, may gawa sa atin. Yung ganoon, na every minute of the day, talking to Him. Kaya siguro ako masayahin na tao, it's because hindi ako naghahangad ng marami kang inaambisyon, marami kang hinahangad.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
No, kung ano yung dumating, kung ano yung bigay ni Lord. Eh doon ako sa Kanya nakatutok. So kung ikaw, tutok ang puso mo sa Kanya, binibigay mo lahat, kinakausap mo siya every minute of the day, He will give you all the blessings and graces.
Mm-mm.
Hindi yaman. Magtatrabaho ka, hindi ka mawawala ng trabaho. You will be happy sa puso. You're always smiling. You love people.